Kung may gustong mauna, maging huli sa lahat at lingkod ng lahat. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 9, verses 30 to 37. Umalis sila roon at nagsimulang dumaan sa Galilea. Gusto niya na walang sinumang makaalam sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad. At sinabi niya sa kanila, "Ibibigay ang anak ng tao sa kamay ng mga tao. Papatayin nila siya, ngunit pagkamatay nila sa kanya, babangon siya sa ikatlong araw." Kaya lubha silang nalungkot. Hindi nila ito naintindihan at hindi rin sila nangahas magtanong sa kanya. Pagdating nila sa Capernaum, nang nasa bahay na siya, tinanong niya sila, "Ano ang pinag-uusapan ninyo sa daan?" At hindi sila umimik. Pinagtatalunan nga nila sa daan kung sino ang mas una. Kaya naupo siya at pagkatawag sa 12 ay sinabi niya sa kanila, "Kung may gustong mauna, maging huli siya sa lahat at lingkod ng lahat." At pagkakuha niya sa isang maliit na bata, pinatayo ito sa gitna nila at inakbayan at saka sinabi sa kanila, "Ang sino mang tumanggap sa isa sa mga batang ito nang dahil sa aking pangalan ay tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay hindi ako ang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin." Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Nais kong pagnilayan dito ang kanyang sinabi sa mga alagad, kung may gustong mauna, maging huli siya sa lahat at lingkod ng lahat.
Lahat tayo ay nagnanais na mapapunta sa langit at nais nating mapabuti at maging maginhawa tayo kasama ang Diyos. Pero isang tanda sa atin ito na magandang imbitasyon muli na ang pagpunta sa langit ay hindi lamang salita. Ito ay dumadaan sa salita, sa gawa. Kaya mayroong kasabihan, sa apoy sinusubok ang ginto. Kaya magandang pagnilayan natin ito sa ating buhay na saan man tayo at anuman ang ating ginagawa, tuloy-tuloy tayong sinusubok ng ating mga karanasan. At ang mga pagsubok na ito ay nagpapatunay sa atin at nagbibigay sa atin ng lugar natin sa kaharian ng Diyos. Kaya anuman ang ating ginagawa, ito ay isang pagsubok, maging karpintero, maging kasambahay man tayo, maging OFW, maging cook, o nagtuturo man tayo, ang napakahalaga ay katapatan ng buhay. Kaya nga, ang sinasabi dito sa ebanghelyong ito, katulad ng isang bata, ang isang bata kasi kung titingnan natin ay mahina at marupok. Ito ay simbolo ng paglilingkod sa mga kapuspalad, mga taong higit na nangangailangan. Kaya kung tayo ay maglilingkod, hindi sa mga nakapagbibigay sa atin ng lakas at nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, kundi ang magbibigay sa atin ng kaligayahan kasama ang Diyos. Ang paglilingkod ng tapat at paglilingkod ng kabutihan para sa iba. Kaya magandang balik-balikan ang paglilingkod bilang isang daan patungo sa paghahari ng Diyos. Kaya napakahalaga sa atin na ang ating ginagawa, anuman ang ating napiling bokasyon sa buhay, tayo man ay kung nasaan, ay mahalaga yung katapatan sa buhay, ito yung ating daan patungo sa Diyos. At sinusubok tayo kung saan tayo magkakaroon ng magandang relasyon sa Kanya. Ang katapatan sa Diyos, ang ating tuloy-tuloy na pakikipag-usap sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin at lubusang paglilingkod sa ating kapwa. Kung babalikan natin ang kalagayan ngayon, ngayon ay February 25, ang panahon ng EDSA celebration. Maraming mga tao ang nagbigay ng sarili na pumunta at magpahayag ng kanilang mga adhikain at nais na gobyerno. Kaya dito, napakahalaga ang kung saan ka man nakapaglilingkod ay naandon ang inyong puso. Kaya para sa amin, ako'y nagkaroon ng advokasya para sa mga senior citizens. Ito ay isang pagpapahalaga na ang mabigyan ng edukasyon, mabigyan ng kamulatan at kasanayan ang mga senior citizens para makita nila na ang paglilingkod ay hindi lamang sa isip, kundi ito ay sa gawa. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.